Nagsimula sa patikim-tikim.
Wow! Ganda. Wow!
Eto na. Para to sa mga taong napakahilig sa masasarap at para doon sa mga hindi masyadong maselan. Manood kayo maigi at ito ang paborito ko sa Binondo.
Solid tong rice meal na to ah. Kahit nga actually ito lang orderin mo pag pumunta ka dito, nandito na lahat eh.
Binondo, Manila. Gabi. Hindi kasi ako mahilig pumila. Ito ang puntahan ng karamihan sa atin. Pero ako, gabi ang punta ko. Nandito to sa kanto ng Yuchengco at saka Dasmariñas. Ito yung Ying Ying Tea House. Dito ko nakasanayang kumain. Sobrang simple lang dito. Hindi siya yung typical mall restaurant. Hinding-hindi siya Instagrammable, definitely. Pero yung food niya, sobrang lovable. Ako lang yun. May dining area sa baba at meron din sa taas. Ipapakita ko lang din sa inyo kung gaano kadami ang ma-order dito. Ito yung menu nila. Kung mapapansin nyo, yung average price dito ay napakamura lang. At yung portions nila, mamaya mapakita ko sa inyo, hindi masama. Kahit ilang ulit akong bumalik dito, hindi ko to ata matitikman lahat agad-agad. O game, simulan ko na yung tikiman. Marami-rami rin naman akong in-order.
Okay, bago ko muna simulan, isa munang paalala. Kung medyo OC kayo, pag alam nyo kakain kayo sa Ying Ying, huwag kayo mag-o-orange. <laughs> Ako, hindi ko kasi alam na dito kami kakain eh. Baka lang kasi mapagkamala, ma-orderan ako. Yung pala yung suot ng lahat dito. Pero okay lang, nakatema ako, di ba? Tikman ko na yung Ying Ying Rice. Nakataya yung pangalan ng restaurant. Lupit. Ang ganda ng itsura, sobra. Solid tong rice meal na to ah. Kahit nga actually ito lang orderin mo pag pumunta ka dito, nandito na lahat eh. Tsaka may scallion oil. Tikman ko yung scallion oil lang ah. Sarap. Luya, asin, oil, scallions. Ultimate pampasarap. Lagyan ko ng sauce. Okay, unahin na tong malutong na baboy na to. Lechon kawali. Sarap, grabe. Sobra yan, ha? Masarap pati yung sauce na to, oh. Yung brown na sauce na kasama. Solid nung bite na yun, ah. Subukan natin with asado. Pwede na palang walang scallion oil, pero syempre pampa-elevate lang yun. With konting itlog na maalat. Sarap yun. Sarap ng asado dito.
Para sa akin, yung Ying Ying Mixed Rice nila is statement meal yun. May limang elemento, may asado pork, lechon kawali, may chicken, meron pang roast duck to na sobrang sarap. At yung panglima, may salted egg at maraming kanin. Sulit!
Nakakatawa tong order na to. Okay. Yun na yun. Intro pa lang, gaboom na gaboom na. Grabe, sarap. Sobra to, wala akong masabi. Sagad. Try nyo. Okay, ito na. Dati ito yung parati namin tinitake out eh. Frozen, iuwi na kami na lang magluluto sa bahay. Nagustuhan kasi namin yung siomai dito. Tamo, mabigat to. Ito yung, alala ko na, solid na siomai na binabalikan natin. Sige nga. Tagal natin hindi nakabalik dito.
Wow! Ito talaga yung paborito natin. Sarap, grabe. Hindi lang siya malaki. Malasa-malasa siya. Makarneng makarne. Grabe. May konting fat lang siya, pampabalance, pero mostly karne siya. Napakasarap nito, grabe. Ulam ko sa kanin, ah. <laughs> Sarap. Ang laki. This is super gaboom. Boom! Sarap.
Next, isa pang sinubukan ko yung tomato pork chop rice. Pork chop. Napaka-basic niya pero masarap. Hindi mamantika yung pagkaluto nito. At masarap yung lasa. Nagulat ako na parang sabaw pala yung tomato element dito. So magandang ihalo sa kanin, lalo na paglalagyan mo ng chili garlic. Yung kombinasyon na yun, yun ang okay na okay. Pero mostly, ang naaalala ko, napakasarap ng pork chop na to. Kahit wala na nga yung tomato.
Oy. Ganda nung ano, noodles. Mabigat. Kuha tayo niyan. Yung cut ng baboy, puro lean, ah. Walang taba. Tsaka, glassy ang itsura ng shrimp na malaki. Malapot yung sabaw. Wala masyadong gulay itong pansit na to. Tikman natin. Lagyan natin ng chili garlic. Matik na. Para super sarap na agad. Yun, no? Laki ng pork. <clears throat> Sarap.
Masarap din daw yung Singapore bihon dito ah. Sabi ng pinsan kong dito mismo nakatira sa Binondo.
Namimiss ko lang yung malutong na gulay pero masarap siya. Ang laki ng hipon. Sarap. Pero pork yung bida dito. Sarap. Solid yun. Oo nga pala. Alam mo, ito yung nagbago. Nung pumunta kami dito na first time, ang laki nung mug nila ng mango shake. Pero ngayon, parang lalagyan na ng large na milk tea. Malaki pa rin. So, yun ang, basta sinasabi, basta Ying Ying. Naalala ko malaki at masarap yung mango shake. Tikman ko ulit ha. Sana parating season. Hindi ko lang alam kung buong taon sila meron nito.
Ay, ang sarap. Basta talaga nandito tayo. Matik to. Hindi black gulaman. Ito, orderin nyo to. Ang sarap, grabe. O game. Ito, beef ampalaya. Nung nag-opisina ako dati, ito madalas kong orderin sa mga Chinese restaurant. Ganda ng itsura. Tsaka malasa yung gravy nito, sabaw eh. Mukhang malambot yung beef, oh. Panalo. Tsaka marami siyang black beans. Siguro yun yung pampaalat niya. Experience ko nga. Ampalaya with beef. Solid, ang laki oh. Teka muna, ang sarap. Napakasarap. Sa mga mahilig na sa ampalaya, hindi ko lang alam, hindi naman lahat mahilig sa ampalaya eh. Parang wanso yan eh. Ako gusto ko. May konting tamis yung overall timplada niya. Pero savory ampalaya, beef ampalaya dish siya. Nilagyan ko na ng chili garlic. Sarap. Kahit ito lang ako na nag-opisina talaga ako. Kahit itong meal lang na to buong araw, okay na ako. Tama yung luto eh. Kasi lasang ano, luya. Yun yung gusto ko sa beef ampalaya rice eh. Yung natitikman mo yung luya sa pagkakaluto. Sarap, gusto ko. Gaboom to for me. Hindi ko lang alam. Ayun, maninipis pala yung cuts ng ano kaya pala. <laughs> Kaya pala may bingo every time. Maninipis yung cuts ng luya. Dami oh. I like. Gaboom. Hey. Sarap. Dim suman, okay din eh. Hindi rin kasi mahal dito eh. Ito, bihira ako to ma-encounter. Ham Sui Kok. Tikman ko ah. Parang malagkit yung labas eh. Parang tikoy. Pero may laman na pork. Ano natin? Amoy prito. Wala naman siyang special pampaamoy.
Actually, gusto ko to. Ang sarap na nakapalaman, iba rin yung timpla. Hindi siya basta asado. Hulihin ko yung lasa. Pero, ang sarap nung nakabalot na malatikoy. Dahil naprito yung labas, naglasa siyang parang ulam na, alam mo yun, crispy na ulam. Sarap, sobra. Sarap na to. Basta masarap, hindi ko masabing adobo siya o asado. Para yung pinaghalong malatikoy niya at saka yun sobrang panalo. Sarap. Every time naka-encounter tayo nito, o-order na ako nito. Ham sui ko. Kahit wala nun. Sarap! Gustong gusto ko to. Hindi, igaboom na natin to. <laughs> Sobrang sarap. Ito naman, paborito to ni Mrs. Dizon. Tuwing pumunta kami dito, okay, nagte-take home pa kami na to eh. Yan, no? Spare ribs nila na napakalambot. Masarap papakin, masarap iulam sa kanin. Ma-pink-pink pa yung pork, diba? Tikman na to. Sarap, sobra.
Meron namang malupit na katwiran kung ba't parati ito inuuwi.
Sobrang sarap nga pala nito. Nakalimutan ko na.
Nanunuot ang lasa ng baboy nito.
Ito, masarap iulam sa white rice. Sobrang sarap. Iisa pa ako ah. Sobrang sarap. <laughs> Sabay ko sa ham shake ko. Para ito na yung carbs ko. Sarap. Sobra to. Ang sarap mag-dimsum-dimsum dito. Pagkaalala ko, masarap din yung sauce ng chicken feet dito ah. Kamayin ko na ah. Sarap to. Though hindi ganun kalambot ah. Sarap yung lasa.
Gaya ng sabi ko, hindi naman siya super lambot. Pero gusto ko lang yung lasa niya. At saka chicken feet kasi siya eh, mahilig kami dito. Parati pa rin tong ino-order pag nandito.
Kung meron ako isang susumpaan, isa na siguro dito yung pork spare ribs talaga dito. Oily in a good way at super tender nito. Grabe yung balance ng flavor pati. Talagang lasang-lasang masarap na baboy dito. Nandun din na rin siguro sa supplier nila. Maganda yung supplier at maganda yung luto nila.
Isa pa to sa mga paborito ko eh. Lemon chicken. Sarap kasi wala na tong buto eh. Tsaka yung paborito kong sensation, yung taste na may asim tamis. Nakukuha ko actually sa dalawang dish na to, yung tomato kanina. Masarap din siya dahil nga yung gusto ko yung taste na yon. Tikman natin yung, nakalimutan ko na tong ano nila, version nila ng lemon chicken. Sarap. Oh! Sarap kasi hindi over yung tamis. Sarap. Balansyado yung flavor ng pagiging ano niya, lemon chicken. Kasi kung hindi ka maingat, may mga lugar ako nakainan na sobrang lasa ng lemon, ang tapang-tapang. Okay, sobrang tamis. Ito, balansyado, masarap.
Yun, oh. Sobrang pasado sa panlasa ko dito sa Ying Ying. Pati yung pamilya ko, talagang dito na ang naging paborito. Lahat ng in-order namin, ang masasabi ko pasok sa budget, pati sa portions, hindi nagkulang. Ito yung tipo ng restaurant na babalikan ko agad kasi pasok nga sa panlasa ko. Kaya agad-agad naman, bumalik nga ako. Gabi ulit para makaupo ng maayos at titikim tayo ng mga hindi pa natin natikman.
Lomay. Tingnan nga natin to. Parang ano to eh. Ang bango rin eh. Para rin siyang ano, yung machang. Pero mas maluwag yung kanin niya. Hindi siya yung parang pack na pack. Tsaka giniling ata. Bango, bango nito. Sarap, grabe. Kanin pa lang dito, ano na. Solid na sarap talaga. Hindi ko lang alam kung dahil giniling yung gamit, evenly distributed yung sabor niya.
Napakasarap. Ulaman ko ng sa ano, bagay dito, siomai. Talagang isa sa paborito namin siomai talaga dito. Kita niyo naman nung binuksan ko, parang yung meat niya talagang super present talaga, nandun talaga. Tsaka masarap yung lasa nito. Bagay.
Inulitan namin yung siomai, baka makulitan kayo ha. Talagang napakasarap eh.
Sarap nito. Pwede mag-uwi na to. Sarap talaga, sobrang sarap. Ang ganda ng malagkit. Sobrang malasa in every bite. Savory. Sarap. Enjoy kainan. Duck congee. Maganda dito. Ngayon lang ako na makakatikim na to. Sarap. Ito mabutil pa yung congee na to. Pero masarap din ah. Gaboom! Ang sarap ng lasa ng duck, grabe. Sobrang sarap nun. Wow. Okay to, pwede to. Sarap pala mag-duck congee. Never gonna imagine na parati kasi akong halo-halo congee eh. Sobrang sarap nung duck congee dito sa Ying Ying. Yung duck kasi, yung meat niya ibang-iba sa manok. Meron siyang ano eh, parang mas wild yung lasa, mas malapit nga sa ano eh, sa native chicken. Mas earthy siya, mas maumami para sa akin yung duck.
Buti na lang talaga at bumalik kami. Ngayon lang ako nakatikim ng duck congee at napakalupit pala ng lasa ng duck dito. Yung humalong mantika o yung natural oil ng duck doon sa congee, yun yung nagpapakapal ng lasa. Yung sinasabi ko ngang earthy, haluan mo pa ng itlog. Sobrang gaboom nito, promise.
Grabe, sarap.
Last item, hindi pwedeng walang mami.
Solid <laughs> yan. Parang solid na bite to.
Sobrang solid din. Ang lambot ng baka na to. Hindi ko lang alam kung may kinalaman na gabi na tayo pumunta. Malambot na malambot eh. Ito yung beef stock na to. Wala akong masasabing, kumbaga, masyado ba siyang Chinese? Hindi, malapit sa panlasa nating Pilipino. Siguro Filipino-Chinese sa itong timpla na to. Masarap na masarap na beef stock lang. Saka gusto ko to thin noodles, yellow egg noodles to. Masarap din kainin yung thin noodles na ganito eh. Ang sarap damihan sabay isubo. Mm. Mm. <laughs> Pakasarap. Sarap. Grabe.
Sa dami ng masarap sa Ying Ying, hindi nila pwedeng isabit yun. Basic yun. Simple lang dito sa paborito kong joint. At hindi naman ako pumipila rin dito. Hindi nga ako mahilig pumila. Magaling lang tsumempo. Masa ba ang Ying Ying? Ito lang ang masasabi ko. Masarap na masarap dito. Ako lang yun.
Sarap, grabe.